Mga hapon, pinapalit niyo, nara.
Pabaloy yun.
Pana ni
Paano kinakain yan?
Ala, sayang.
Los, yung tao na na. Oo, siyempre.
Tilaw ka ni.
Oo.
Oh, katilaw ni ba?
Kanira kani.
Tingin pa niya camera.
Kaya,
Videohan ko lang.
Kanang mga ligid kani buhangin na.
open muna natin yan.
Ya, kana makaw na. Muna na.
Isa nang kuha niyo.
Binabatukan muna pala para ano.
Oh.
Waki ni, waki ni. Kani mo lami. Lahi po tong tuyom.
Swaki.
Lahi ang tuyom, luwi lami ang tuyom. Di ko ganahan tuyom. Oh, kana.
Oh, si Kuya, video si Kuya.
Ay, kuya, expert yun. Eh, videoan niyo.
Ay, no? Ay, parang pag ano lang ng buko ah. Ay, ana di ay no.
Tapos awan mo siya kitanggal dong.
Meron pa ako gano'n yan.
Saan ko na yun?
Hindi pa man.
<laughs> Ano ang kinakain yan? Asan yung kinakain yan? Yung ano lang, yung parang brown?
Kanang yellow.
Yan, pwede na kain ko. Suka dong.
To.
Sting.
Up.
Lihok-lihok pa oh.
Ayan.
Eh, payat lagi na ko ayon.
Gumagalaw.
Bayad mo ha?
Gumagalaw pa. Gumagalaw pa.
No, to kuha. Na may kuan. Wala.
Binili nyo?
Oh, 150.
Na may buhangin.
Iya isang 100.
Sus, sa Japan ani mahal na kini. Pag may nakita kang bilog na puti, buhangin yan, huwag mong kainin yan.
Oh.
Ano yan? Parang kinain niya.
Ah.
Eh, suka.
Yan.
Ah.
Suka na ko.
Huwag mo munang lagyan suka. Tikman mo kung anong lasa niya talaga original.
Ano lasa? Manamis.
Wala lang. Parang plain lang siya, wala naman.
Oh.
Ano? Wala namang ano. Biho na dong.
Oh, wait lang.
Wala man, di man siya kwan.
Ay, tamis nga lasa.
Oh, di man load.
Ay, murag balot. Katong kuan kay gami sa gami ang tuyom, murag upload ba upload.
Sarap.
Nyam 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 nyam.
Ang vitamin sa ni na buto-buto.
Sarap. Dako kay kuan ba?
Kumakain kayo niyan guys.
Ah, kain ka, kain ka.
Tuyo. Aw, tuyo. Ano yan tawag?
Suwaki.
Suwaki pala, suwaki.
Irate daw, irate, irate.
Hindi.
Suwaki.
Out of 10, 10 man siya. Lami, wa siya ikuan ba? Kakaibang lasa.
Ano yan na, wala ka kaangkol, kay dako kayo.
Lalagyan lang siya ng suka.
Ah.
Oh, lami siya. Sarap.
<laughs>
Dako kay ka ba? Ah, mo din siya kano.
Suwaki galing sa dagat.
Wala.
Sinisid.
Nagka gumagalaw.
Yan.
Sarap.
Yan.
Ala, na, ano yan, ano ko?
Yan ang tsura niya.
Sarap siya.
Sarap to. Compare nimo sa kuan, langto, langto ang tuyom.
Wala siyang amoy.
Oh.
Wala siyang amoy. Parang ano, plain lang siya. Ay, suka dayo.
Ah,
Wala dayo.
Asan sila Katya?
Sarap. Ay.
Murag balot.
Wala man. Para man kay maramdaman.
Kanang mga mahal kayo kabyar ba sa kailan yan ako.